Wow! Sayang. Limes. Nasa baba na. Nagkandahulog na. Limes. Lemons. Grabe ang dami. So nagpunta kami dito guys kasi magpitas kami ng clementine. Gawin juice namin kasi wala, nangabulok na. Kandahulog na sa baba. Good morning sa inyong lahat. Magandang umaga. Welcome to my YouTube channel, Alicia's Life in Spain. Samahan niyo kami guys. Andito kami sa farm. Good morning sa inyong lahat. Meron akong sasabihin sa inyo mamaya. Doon sa nangyari sa akin nung nakaraan pagpunta namin dito. <laughs> May sasabihin ako. So, samahan niyo kami. Mitas tayo dito. So, uh, sasabihin ko sa inyo guys, nung nakaraan mga araw, nagpick kami dito ng uh, tangerine ito. Itong puno na ito, inubos namin at ginawa naming fresh juice. Nandun na sa freezer. Kung sinusubaybayan ninyo yung video ko, nakita ninyo na pumunta kami dito. Nanguha, kinuha namin ang lahat na ito, tangerine. At ngayon, iyan na naman yung clementine. Kukunin namin lahat kasi nangahulog na, sayang. O dami ng bagsak sa lupa. At uh, kung nasusubaybayan niyo ang video ko, alam niyo ang uh, ginagawa namin dito. Ayan, nanguha kami ng lemon na yon, yung dami-dami na yon. Pinamigay namin sa mga kaibigan. So, nung pumunta kami dito, nung mga two weeks ago na, uh, mayroon kami ditong friend, anak diyan, o dyan, dyan sa kapitbahay na yan. Uh, mayroon silang, hindi anak, <laughs> mayroon silang pusa dyan na mula nung maliit pa, pag naririnig yung boses ko dito kasi nag-video uh, ako, pumupunta yan dito, naging kaibigan ko. May kapatid siya na hindi gaano pumupunta dito, pero nung nakaraan uh, two weeks ago, pumunta yung kapatid niya na ang kanyang katawan puro ang kulay black, yung pusa. So, palagi sila naglalaro dito. Nakiki- kung nakikita ninyo yung video ko ng mga nakaraang video, kikita ninyo na masaya sila dito pag nandito kami, uh, nakikipaglaro sa amin. So yung dahil nga malamig ngayon, may gloves ako nga sinusuot dito, ganito. Bagong bili ko to. Uh, mas, mag, masarap kasi ito sa kamay, medyo makapal at hindi mo maramdaman yung lamig talaga. So dahil hindi nga ako makahawak ng bucket na yan, dahil nangunguha nga kami ng um, tangerine noon, alinapag ko siya dito. Tulad niyan, oh.
Tulad niyan. Linapag ko dito. Pero itong kaliwa yon, kaliwa. Ito, ito ang kanan. Sample lang yan. Ito ang kaliwa na yan, andyan ko linapag. So, dito yung pusa na niya itim, naglalaro siya, takbo-takbo, punta sa akin. So, isang, isang paglingon ko, inaamoy-amoy niya, linapitan niya yung gloves na isa nga nakalagay dito sa maliit na wall na yan para sa protection sa um, tubig kung umaagos pag umuulan. So, ti- kinagat niya, tinangag niya. Tapos lumakad siya, nagtaka ako, ba't niya, akala ko naglalaro lang siya. Naglakad siya papunta doon, medyo. Tapos sabi ko, uy, ba't kaya dinala niya yung gloves ko, sabi ko. Tapos sabi ko, uy, tapos lakad pa rin siya, lakad papunta doon, oh, doon, kasi bahay nila yan doon eh. Nung medyo malayo-layo na siya, sabi ko, Miming, ang gloves ko, gloves ko. Tapos lumingon siya, biglang tumakbo talaga, as in tumakbo, hindi ka makapaniwala. Parang tao, parang bata, parang may isip. Tapos parang sinasadya yata niya or nang, nang inis or ano, or nakipaglaro sa akin or, or nagustuhan niya yan dahil medyo mainit. Sabi nga nitong asawa ko, baka daw mayroon doon bed siya dahil winter dito, baka dinala niya doon para higaan niya. So tinakbo talaga niya doon. Tapos uh, sinundan namin doon, hindi na namin nakita. Pero nakita ko na, kasi sinundan ko siya paglakad. Naglakad ako doon. Pumasok siya doon sa pinakabakod nila doon sa loob ng bahay nila. Tapos nung patapos namin mamitas ng tangerine, uh, pumunta kami doon, hinanap namin, wala talaga. Yung isang pusa lang ang lumapit sa amin, yung kaibigan namin. Pero nung paalis na kami, lumabas yung pusa na yun. Pero hindi na namin nakita yung gloves na yan. So, nung isang araw, pinuntahan namin sa bahay. Kasi madalas namin puntahan dyan yung bahay nila. Kung tatanungin sana doon sa may-ari kung may dinala ba yung pusa doon na, <laughs> na gloves, na pair of glove na ganito. Eh wala sila palagi. Nung isang araw, nagkataon na pagdaan namin, nandyan yung lalaki, nagpuprune ng mga olive trees. Di tinanong namin. Sabi niya, wala kaming nakita. Hayaan mo daw kung pagdating ng mga babae, may mga kasamahan siyang mga babae. Di ko alam kung kapatid niya or asawa niya or ano yun. Basta may mga kasamahan siyang mga babae dyan, tatlo yata. So, nung kinabukasan, alam niyo ba? <laughs> Pagtingin ko doon sa gate namin, doon sa gate namin, kasi magkapit-bahay lang naman kami. Alam, kilala na nila kami. Lalo na ito, asawa ko matagal na dito. Pagpunta namin sa gate, itong gloves na yun, nakasabit na doon, nandoon na. Oo, hindi ko akalain talaga mabalik pa kasi two weeks na nakakaraan. Nandyan pa pala, o di. <laughs> Di masaya na ako dahil kumpleto na yung gloves ko. O, yan, o. Ayan. Ito ang, ito ang nawala noon, yung kaliwa. Ito. So, linabhan ko na. Ito, tuyo na, nagagamit ko na rin. Hindi ko talaga akalain niya may balik pa kasi two, two weeks na eh. At saka alam mo naman ngayon, uh, may COVID, baka nasa isip ko pag nakita na may-ari, baka itapon na yon. Kung sabihin kanino kaya ito, ba't may, mayroon dito ganito. So, Nakabalik pa rin, oh. Ayan, nakabalik pa rin, oh. Pero talaga yung pangyayaring yun, hindi ko talaga maisip na magawa ng pusa. Kasi karamihan lang nagtatangag ng mga gamit, di ba aso lang. Tapos eh, pero pag pinuna mo, ibibitawan naman. Iyon talaga siya, hindi. Parang nanadya, parang tao talaga, parang bata. Yung kinagat niya, pag sinabi ko na, nung sinabi ko na ang gloves ko, tumakbo siya, lumingon pa sa akin. <laughs> Tapos, wala na talaga, hindi niya ibinitawan. Parang, eh, nakakatawa nga eh, maraming pangyayari sa, sa ano na ito. So ito, nandito kami guys, nanguha kami nito. Pakita ko sa inyo. So ito guys, samahan nyo kami. Mamitas tayo ng clementine. Gawin natin juice. Tingnan niyo yung bagsak ko, dami na, sayang. Daming sayang, oh. Oh, overripe love, no?
Maybe some are. And they're just about perfect.
Sayang, ang dadami, oh, mga kandahinog lang, oh. Oh. Ang lalaki, oh. Kaganda.
Mm, mm,
<laughs> Oh, nice! Beautiful! Very big.
mm. I thought he was eaten by maggots, but no. Not going to get them all up. But if we come back again,
There are more?
well, I mean, there's more than we, a barrow load here.
We come back again.
Mm-hmm.
Do you think it will not rot?
Well, if we come back tomorrow. Or in a couple of days' time, we're picking the ripe ones on the sunny side, so the other ones, if we leave the other ones.
Move a little. The camera is not focusing you.
Big one, no?
Mm.
Kukuha din ako ng lemon kasi yung lemon na kinuha natin last day, yesterday, was given to um Rosemary. Yeah. So ito guys, nakuha namin. Yan lang muna kasi ayan. <laughs> Kalahati yata eh. Naiwan pa doon sa kabila. Ayun pa, marami pa doon sa kabila. Itong banda lang late dito sa harapan ng kinuha namin. Kasi mga hinog na, nagkandahulog na. Imagine mo, dami ng bagsak oh. So babalik kami mga how many days. Gagawin muna namin itong juice. Ah, mabigat na, hindi namin kayang dalhin. So, ayan. Ito nakuha namin. At saka, I, I will get some, pick some um, lemon for my kitchen. For my, <laughs> look, uh, kakainin namin.
Mm.
Very sweet.
Mm.
Hmm. Ah, very sweet. Kaya gusto ko ito kaysa ano eh, sa oranges eh. Manipis ng balat, kukunti ang buto, tsaka very sweet. Yan ay clementine. Itong maliit na puno ay tangerine. Love, there, there are still there, oh, left. So we can pick that.
Those two.
Yeah?
Yeah, if you want to.
Yeah, mayroon pang naiwan niya, oh.
Tomorrow.
Okay. Mm-mm. Kumuha din kami ng lemon kasi yung kinuha namin kahapon, binigay namin doon sa kaibigan. Wow! Dami! Fresh, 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 fresh. Imagine mo yan, oh.
Laki. Matamis siya, super. So thank you guys for watching. Samahan nyo kami. Part one ito. Gagawin namin juice uli. Tulad ng tangerine. So, please subscribe to my channel, Alicia's Life in Spain, para kasama tayo palagi dito sa farm. <laughs> Ayan, oh. Bye-bye. Ayan, dito sa kabila, sa likod, dami pa, oh. Yung sa harapan lang ang kinuha namin, eh. Ayan. Hmm. Lemon. Dami ng lemon, oh. Nasa Pilipinas lang yan. Magsawa mga kaibigan. Tsaka, malaking pira yan, oh. Pero mo ang limes, oh. Walang may kumukuha kasi puro lemon ang kinukuha namin, eh. Halos pareho lang naman yan sila. Pero andoon ang atensyon namin sa lemon. <laughs> Ang lime kawawa, oh. Ayan, oh. So, thank you guys for watching. Subscribe please to my channel, Alicia's Life in Spain. Bye-bye po, si Ate Alice, Giniginaw, Winter. <laughs> Dito kami sa farm. So, thank you, thank you, thank you. Ingat kayo dyan. Subscribe to my channel, please. Bye-bye.